Uh, magandang araw at magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat dyan, saan man panig ng mundo. Ayan, kahanda na po kami pumalaot nila Kuya Marion. Ayan, Kuya Marion. Ayan yung anak ng kapitbahay namin. Ayan, nakahanda na rin yung kanilang bangka na gagamitin. Makikita niyo po, may uh, pantalya nakalagay. Ito po yung sa atin, bagong lagay natin. Ayan. Ito yung sasakyan natin, yung bangka. At ito na yung battery. Tinakpan natin para hindi mabasa. Ah, ayan po si Angelo. Ayan. Dala na rin niya yung battery. Ako nagdala ako ng sako, baka umulan. Ay papandong natin mamaya. Okay. Tayo. Ayan, bubuhatin muna namin guys. Mahirap paghawak ng kamera, kaya papatayin muna natin. Hop! Huwag mong hilahin, masisira yung bangka natin. Ayan po, ah, nasa laot na po kami ni Kuya Marion. Ah, nangingilaw na po tayong dilis. Unang gabi po natin ng pangingilaw po. Ah, sana ah, bigyan tayo ng maraming kuhang dilis o kaya yung tinatawag ditong baud nun. Ayan pa po yung mga kasama namin. Nasa apply pa yan. Hindi pa pumapalaot, ayun. Mahirap dito sa amin kasi pagka low tide, ah, mahirap ang pagdaan ng bangka, ayun. Maraming bato doon. Ito yung mga kasama namin, yung iba. Nakapundo na rin sila Gino, ayan. Ando doon naman po stopping sa ibabaw, ayun. At ayan na po yung ilaw natin. Ayan. Ayan, nakita niyo po yan. Ah, medyo padilim na rito kaya maaga natin sinindihan. Para pagka dumaan po dyan yung dilis, tapat, mapansin po kaagad na may maliwanag sa ilalim ng dagat. Ayan. May isa na po rin bagong dumating. Manguhuli rin po ng dilis yan. Ayan. Yung pambot doon, may lambat po yun. <clears throat> Ito po yung mga kasama ko. Ah, meron din niyang ilaw dala. At ito naman si Angelo. Ayan, pag ah, saan na ba yun? Hindi natin makita. Ayan. Pupunta na rin po yan sa kanyang punduhan para ah, magsindi ng kanyang ilaw. Ayan. Ayan po. Unti-unti na pong dumidilim. Paggabi na po. Ayan.
Nagblablarred. Parang hindi hiyang sa dagat yung cellphone natin.
Ayan pa si Uncle Jerry.
Hmm, nasa si Uncle Jerry? Ayan, nandito na rin pala si Jerry. Ayun. Nadaanan ni Angelo. Okay. Abangan po ninyo ang unang gabi natin ng pangingisda. Ayan po. Medyo madilim na po ngayon. Hmm, Kaya Marion, naantok ka na?
Hindi pa po.
Oh, hindi ka ba nahilo?
Hindi po.
Ah, ayan. Pwede ka na managat gabi-gabi pagka hindi ka nahilo. Kasi pag <laughs> hindi ka sanay dito sa dagat, ah, para kang ah, ano, malulula ka.
Sumasakit yung ulo.
Mm, kailangan lang talaga sa dagat, sanayan. Tsaka mayroong teknik yan para hindi ka malula. At saka na natin sasabihin sa inyo <laughs> para alam nyo kung paano po ang teknik para hindi po kayo malula. Ayan, kikita nyo, madilim na, may ilaw na doon sa playa. Ang ganda ng tanawin. Ayan, may mga ilaw na. Ito na yung mga kasama ko dito. Ayan. Yan po, yan, yan, yan. Nangi, nangiilaw din yan ng dilis. Ayan. Pati yan. Pati yun. Ayan. Ayan. Katabi namin kanina. Ayan. Ayan si Angelo. Ayan. Ayan. Dilim na po. Simula na tayo. Meron na po tayo nakikita dito sa ilalim. Malalim pa po yung isda. Ayan. Sana maraming mahuling dilis ngayong gabi. Yung bintol, meron na lang ilaw. Ayan. Ayan po yung bintol. Ayan o. Ayan. Ayan, may ilaw na po yan sa gitna. Kita nyo. Hmm, yung umuusok na yan, ah, doon po yan sa playa. Andun po yung pundo natin. May buya. Nakatali po yan dyan. Po. Ayan, yung ilaw na yan. Ayan, papasok yan doon sa kuan, sa bintol.
Ah, hindi pa abante yan. Medyo malakas ang current ng tubig. Hindi muna tayo abante. Pahina-hinain muna natin yung current ng tubig bago tayo pumasok sa bintol para hindi masayang yung ano, yung isda. Ayan, kasama namin. Yung isa masyadong malayo. Ayun, yung isa. Tayo siya. Ayan ah. Talagang makikita mo yung gaano kalakas ang ano, yung tubig kung saan papunta. Yung ano, high tide. Ayun po yung isda, makikita nyo sa ilalim. Merong isda. May dilis tayo dito sa tapat ng ating ilaw. Kaso nga lang talagang napakalakas ng agos ng tubig. Ayan. Pa-high tide po. Ayun, yun ang agos ng tubig. Ayan, masyadong malikot ang mga isda. Pasalungat yung langoy nila sa agos ng tubig. Ayun na yung isda. Hmm, ayun. Yun po yung dilis. Ayun. Dumadaan-daan sa tapat ng ilaw natin. Hmm, yun. Mag-antay tayo ng tamang panahon. Tingnan nyo yung lubid natin. Yan ang tali ng pundo natin. Yan po yung guardhouse ng Bantay Dagat. Yung may malaking ilaw na yan. At ito naman si Kuya Marion. Na, Kuya Marion.
Hello sa inyo guys.
Kumusta na, Kuya Marion?
Okay lang po.
Oh, hindi tayo makita.
Madilim.
Bulinaw bitaw.
Pa!
Sa may mukha ni.
Pa!
Pino man to nga bulinaw. Ato tim lasa di. Yasa ni Mai. Bulinaw. Ya ko ana Jack, Jack, Jack. Kana hold me lang.
Oh.
Toro sa gantang.
Ay, ay.
Oh, dala sa ba? Ilaw sa ba?
Di, ilaw tabi.
Hindi ka kaan pa.
Yan si Papa.
Lapis kong
Elisa lang ni kang Susan.
Tulong na si Ray, gipatol.
Ha?
Suol ang kuan.
Susan?
Suol ang rabi sa utok. Bisagaan. Bisagaan siyang kabuhi.